Maayong adlaw, mga maring. Diay mi ari kay gigutom nami gikan mi ni tan-aw ni Wowie de Guzman. Mag-dinner sa pud ta sa gawas usahay, mga maring. Daghan ba yung mga affordable nga foods diri sa food park, mga maring? Daghan jud kang kapilian. Naa pod mga milk tea, shake like that. Paborito jud ni namo kan-anan diring dapita. Paborito jud nako ning ilang chow pan with sisig, as in gyud. Lami gyud kaayo, pangpagana jud kanunay sa akong kaon. Pasensya jud, mga maring, murag ako ra man simod taon mo kalingaw makita diri ang ilang mga simod wala. Gamay ra intawon ni gilit sa nawong ni Jake, pero sagdi lang Jake, at least lami man ang gikaon, di ba? Ang nakanindot po diri dapita kay pwede sad ka diri sa ubos magkaon. Ang diri sa ubos naay dagat. So kanin sa luyo naho, dagat na na siya. Di lang makita ang dagat kay gabii naman, ngit-ngit na kaayo. Unya wa sad nako siya na videohan kay focus pud mi og kaon kay gutom na baya kayo kay gabii na. Ako jung simod ang permi ninyo makita ani kay steady lang manggod ang among camera. Kung mag-order bitaw mo og sinabaw, so sulit jud kaayo kay daghan kaayo ilang sabaw, mga maring. Kung duha ra bitaw mo, maglisod jud mo og hurot, so mas better jud kung tulo mo ka buok kay aron dili masayang ang pagkaon. Okay ra og kauban nimo is dako kaon kay dali ra. Sus na lang gyud, lami jud kaayo akong paboritong sisig with chow pan. Very affordable pa gyud. It's only 99 pesos pero busog na busog na gyud ka kay daghan na. Unya mao ra to, mga maring. Bye.